Mama, wag. Wag. Aduya, ganyan ko. Walang pag-ibig, Araw, bayan sa puso, sabi mo bye-bye, lumanida, ng pag-ibig sa mga lupa, di mo nasisilip, sa mga pagko, sa simula, na langit ay buhay, ay namamahal,
Wag. Stand up straight. Ma'am.
Lupa na araw na ay nasa natin sabi sa'yo.
Oy.
Pagpatay na lagi sa'yo.
O, panalangin. Stand up straight.
Panginoon, maraming salamat po sa ibinigay ninyong panibagong pagkakataon upang kami ay matuto. Salamat sa pagkakataong maipatuloy namin ang aming pag-aaral sa kabila ng mga pagbabagong dulot ng kinakaharap naming pandemya. Gabayan ninyo kaming lahat na mag-aaral upang malinang ang aming isipan at maunawaan ng lubos ang anumang leksyon na itinuturo sa amin. Gabayan din naman ninyo ang aming mga guro na patuloy at walang sawang nagbibigay inspirasyon at gumagabay sa amin sa kabila ng kinakaharap naming pagsubok. Sa iyo ang kaluwalhatian at aming pagsamba, Panginoon naming Diyos, sa pangalan ng iyong anak na aming tagapagligtas. Amen.
Panunumpa sa Watawat ng Pilipinas. Ako ay Pilipino.
Sunod.
Buong katapatang nanunumpa sa watawat ng Pilipinas at sa bansang kanyang sinasagisag na may dangal, katarungan at kalayaan na pinakikilos ng sambayanang makadiyos, makakalikasan, makatao at makabansa.
Sa watawat ng Pilipinas, sumunod. May dangal, katarungan at kalayaan na pinakilos ng sambayanang makadiyos, makal. Mm.
Panatang Makabayan.
Patapos. Oh.
Iniibig ko ang Pilipinas.
Oh, upuin ko na lang kaya kayo. Nagbibideo tayo, 'di ba? Kitang-kita kayo sa video.